kanindot boys. na lugar sa Dermintad Park nahimutang sa na himutang sa Madaon Tagum City Suruy na diligid kamahayan ang kanindos, lugar nindot gid mga boys, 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 goys nice gid siya Suruyan. yan mag bangka bangka mag insa pa diri basta nindot kay mo Mura Jukag wala sa Tagong City only in Tagong City sa Madaon nature jud ka ayo guys so mas ko din na mas sulit mo nindot din siya nindot wala jud ka nindot jud okay guys bye